Yan guys, ganyan magtapon dito na basura guys, no, doon sa likod yan yung kulay yellow na yan guys, mga boxes naman yan, no. So pinaplat dyan yung mga boxes. So ganyan dito. Nakasegregate lahat, yun yung mga plastic sa gilid. Tapos yung mga halo-halong basura dito yan. So kinokolekta yan pag napuno na, no. So ganyan dito guys sa hotel namin sa Herzliya sa Israel. So guys, sana may idea kayo, no? Kapag napanood nyo to, at least kung mapunta kayo sa hotel na to, at least alam nyo na kung paano. Ganyan lang naman i-operate yan. Pindutin mo lang yan ng dito. Yan yung green. Tapos yung red, stop. Ganyan lang yan. Okay guys.